Magluluto tayo ng ano ngayon? Ng pusit. Ito yung mga gagamitin natin pansahog. Mayroon tayong bawang, mayroong sibuyas, mayroong luya, mayroong sili. Yan. Ang ating lulutuin ay pusit. Adobong pusit siya. Yan. Yung aking lulutuin. Yan, mag-uumpisa na tayo magluto ng ano, ng adobong pusit. Yan. Tapos habang pinapainit natin ito, painitin muna natin itong frying pan. Tapos kailangan natin ng habang pinapainit ko itong ano, itong frying pan, bago tayo mag-umpisa, sana huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Mart Gallon Vlog, at paki-click ang bell button para updated kayo sa aking mga bagong video. Pasensya na, pause pa ako. Ayan. Ayan, mag-umpisa na tayo. Maglagay na tayo ng unahin natin yung bawang. Ito. Unahin ko itong bawang para mabango siya. Ginayat ko na ito kanina para mabilis. Saka yung pusit, palinis na rin yung pusit na yan para mabilis niya. Yan. Uy, natin. Ito yung ano, yung pusit na napakasarap na adobo.
Tayo natin muna yan. Medyo mag-brown para kuan. Yan. Masarap yung, ayan, naamoy ko na. Ibig sabihin, pwede natin ilagay itong sibuyas. Dinamihan ko ng sibuyas. Para akong Indiano. Yung sibuyas, maganda sa katawan to. Kaya nga, ano, yung ibang lahi malalakas. Dahil pag nagluto sila ng gulay, mas marami itong sibuyas kaysa gulay. Kaya malalakas sila. Ngayon, isabay natin itong luya. Sabay natin yan. Para kung ano. Ito yung sili. Sasabay ko na yan. Pati ito yung sili. Ano. Kamayin ko na. Yung mga ano maanghang to. Yan. Ayan. Yung mga pasensya na, may kaldero doon sa ano. Wala ang ibang lagayan eh. Ganito yung ano, yung mga ano, OFW. Ayan. Pwede natin ilagay yung ano. Pwede na natin ilagay yung pusit. Ito yung pusit na ilalagay ko dyan. Yan. Marami ito, marami. Yan. Marami itong pusit ko na ano lang ito. Siguro, 1 kilo lang yan. Mura kasi ang pusit ngayon. Ang kilo ng pusit dito, eh ano lang, 13 real. Dito sa Madina. May malapit dito na ano, na yan, maghuhugas ako ng kamay ko. Malapit dito na kuan na grocery. Yan. Medyo Oh, diba? Ang dami. Kaya maraming luya ang nilagay ko kasi sa dami nito. Eh, pero ito, mga pang tatlong araw ko na ulam ito. Makakain na nito ang ano, yung siguro mga 6 katao ang makakakain na nito. Yan. Makati ang ilong ko. Pag sa kamay kumati, magkakapera daw. Ayaw ko lang sa ilong pagka anong magkakaroon sa akin. Yan. Ito magtutubig pa to kaya hindi muna ako magsasabaw. Kasi nagtutubig pa to eh. Yan, magalaw yung ano ko, lutuan. Yan. Ano yan na. Para ano, lutuin pa natin. Ay, madali lang ito lutuin eh. Pagpusit, madali lang lutuin. Mahirap mag-video ng ano, ng sulo. Tulad nito. Nahalo ko eh, tumatakbo yung kaldero. Kailangan kong hawakan. Ayan. Nagkatubig pa siya oh. Inisa-isa ko ng paano yan, pataubin, pero nagkatas pa rin siya. Ngayon, titimpla na natin siya para ano, para madali na siyang kuwan. Yung ano natin, hindi pa nababawasan. Lalagay na muna tayo ng tuyo. Ano siya? Sarado pa pala ito. Sarado pa. Susukin na lang natin. Ayan lang. Ang dami sabaw ko. Gatas siya.
Lumiit na yung pusit ko. Habang pinapakulo pa natin. Yun, luto na siya. Saka ko lalagyan ngayon natin ng suka. Ayan, ito yung suka natin. At yung iba, naglalagay ng konti lang. Ayos na yan. Yung iba, naglalagay agad. Ako, huli ko na nilalagay yung suka. Kasi nakakasira ng ano yun, kaldero. Pagka nilagay mo agad yung suka, na nasisira yung ano nito, yung matatanggal yan. Nasasama sa kinain natin. Kasi matapang yung suka eh. Matapang yung chemical niya. Kaya nilalagay ko yung suka. Pagluto na siya. Ayan. Done. Luto na siya. Pwede nang kumain. Masarap na ito. Tikman ulit natin kung sarap. Ayan. Hindi ko siya inalatan at ano. At pag natuyo kasi yan, aalat yan eh. Kaya hindi ko siya, alam mo, hindi siya masyadong maitim. Dahil yung iba pag nagluluto, may itim yung, ano, yung sabaw. Pagka kumain, maalat na. Halos hindi mo na makain. Parang kang kumain ng bagoong. Yan. Tapos na ang ating, ano, aking pagluluto. Ayan. Oh, papatayin natin yung apoy. Tapos na. Ayun, tapos na po tayo sa pagluluto. Sana nagustuhan nyo ang aking menu ngayon. Adobong pusit. Hindi ako nagsabaw dahil yung pusit ay nagsasabaw na. Maraming salamat po sa mga nanood. Huwag mo sanang kalimutan mag-subscribe at paki-click ang bell button para update kayo sa aking mga bagong video. Maraming salamat po. Bye-bye. Bye-bye.